Good morning, everyone. Uh, naimbitahan po si Miz Cheryl Respicio, ang ating head ng Municipal Social Services Department dito sa ating bayan, dahil nung nakaraan ay may rinaise na concern tungkol sa hindi na-approve na PhilHealth registration or assistance dito sa ating bayan. Kaya minarapat siyang imbitahan ngayon para maipaliwanag yung bagay na iyon. At ito po ang kanyang sagot dahil hindi siya makakarating ngayong araw na ito.
Honorable Tulagan, uh, you are
Ito po kung ano, uh, nag, inaamin po namin, kami po ay nagpapasalamat sa opisina ng ating pong M S W D O dito sa Reina Mercedes kasi talaga naman pong natulungan kami. Kanya lang, ito pong pangyayari ito ay nangyari po nung last year pa, twenty twenty-four. Nung nagkaroon po ng proposition ng ating pong uh, kagalang-galang na S B member Tony Pastor Apostol, ito po ay nag-flashback sa akin po, sa akin po, yung experience po namin. Kung kaya ito po ay aming tinalakay upang magbigyan ng kalinawan at kaliwanagan sa akin at sa buong bayan ng Reina Mercedes.